Hello guys, magandang araw. For today's video guys ay mag ano tayo sa mga kulang na trabaho ito, katulad ng pintura ito guys, oh. Pintura at saka ano, mga kulang-kulang, tsaka itong mga hamba. Yan, mamasilyahan to guys, oh. Yung mga gilid na yan, tulad dito. Tulad nito guys, mamasilyahan yan. Lahat na doon sa hamba. Kasi yung ginawa natin kahapon, yung ano, hagdan. Yan na guys, oh. Ay, ano ko na yan. Ay, screw ko na yan. Maganda babaan yan guys. Kaya tayo uli. Sige guys, update na lang uli. Yan na oh. Guys, update sa pintura dito sa ano guys. Na pinturahan ko na guys, pati dito sa kanto. At kinabitan ko na rin ang pinto. Hindi ko lang na-videohan kanina. Guys. Yan guys. Yan ang update sa trabaho ko ngayon dito. Ngayon, kakabit naman natin dito guys yung isang pinto. Puro pinto lang muna guys. Sige guys. Update na lang. Yan guys, kakabit din natin yung isang pinto guys.
Na naman yung kakabitan natin kasi yung dalawa doon na ikabit na yun. Oh. Guys, ito. Ngayon, magtaka siguro kayo bakit apat na pinto to. May mga division kasi ito guys. Ngayon, hindi mo na pa-division na ng may-ari. Baka may pinaplano dito kung anong i-division dito. Kaya nire-ready lang yung mga pinto. Madali lang naman ang division eh. May plano kasi yung may-ari dito na uh, hindi mo na pinadibisyonan. Sige guys, update na lang. Dito na naman tayo magkabit sa dalawa. Mga guys, sukat na natin yung pinto. Yan, yan guys, lagyan na natin ng ano, screw.
Ayan guys, natapos natin ang kabit ng mga pinto guys. Ayan. Pati doon. Dito guys, tapos na rin to dito. Ngayon, pintura na lang tayo. Pinturahan na lang ito guys. Yung taas, okay na yan, nakapintura na yan. You know. Ito na lang sa baba. Yan, tsaka dito. Tsaka pati dito sa labas. Yan yung kapiraso na yan. Yan, wala pang pintura. Hanggang dyan. Sa header ng bintana. Pero dito, nakapintura na ito guys. Yan. Pininturahan ko kanina. Sige guys, update na lang guys. Mamasilya muna tayo. Yan guys, mamasilyahan natin yung portion na yan. Hanggang header lang tayo guys kasi pinturado na yung taas. Yan, hanggang header lang tayo. Mamasilyahan natin yan. Titimpla muna tayo ng skim coat. Ngayon guys, yung tinimpla natin, ano, tinimpla natin nga skim coat. Yan, nahalo na yan. Lalagyan natin ng flat guys para ano, para Yan guys, oh. Ganyan lang paglagay ng flat. Sumalok lang kayo tapos ilagay nyo rito. Para malambot siya lihain guys. Kunti lang naman. Yan. Parang pinakaano lang niya. Ngayon i-mix mo siya. Mix mo ng tama para ano. Yan. Pero yung skim coat, hinalo mo na ng tubig. Yung nahalo na siya, lalagyan mo siya ng flat para pag natuyo, malambot siya lihain. Tsaka maganda. Maganda siya ipahid guys. Smooth na smooth. Guys, papahid na natin guys.
Yan na guys, na pinturahan ko na guys yung ano, harap. Okay, magpapaalam na guys, alas singko na rin. Ayan. Ito na lang ang wala pa guys. Oh. Ayan, ito na lang portion na to. Tsaka dito. Yan na lang wala pang pintura. Sige guys, kung magpapaalam na. Alas singko na.